Ayan guys, ito yung dati kong pinagtatrabahuan. Ayan. From 25th floor, ito na lang na natira. Ito na lang natira guys. Ayan, oh. Mababa na lang siya. Nasa fourth floor na lang. So mga 3 months pa tapos na to. Ground zero na yan. Ayan. Ito ay alaala na lang sa akin kasi more than 30 years ako nagtrabaho dyan. Oh, pati doon sa kabila, north and south. Ito na ngayon siya, durog na. Malapit na siya mag ground zero. Ito yung dating parking. Pero tatayuan siya ng bago guys. Panibagong building. Alaala na lang ito sa akin. Thank you for watching.